Kumusta mga kaibigan? Sa Waylohr Channel to. Ngayon, ipapakita ko paano gumawa ng welcome badge sa Roblox. Punta tayo sa Roblox, sa Creator Hub, tapos sa Creation. Dito, i-click kung saan mo gusto gawin ang badge, tatlong tuldok, gawa ng badge. Dito pwede mag-upload ng kahit anong larawan. Oo, kahit anong gusto mo para sa badge na to. Sige, isulat mo. Maligayang pagdating o welcome. Pwede ka rin maglagay ng description dito. Tapos i-click ang Create Badge. Ayun, nagawa na natin. Sunod, punta tayo sa shop at isulat ang welcome badge. Piliin natin yung unang model, tapos click Get Model. Punta tayo sa Roblox Studio sa map natin. Kunin natin ang inventory. Ito yung badge, o mas tamang sabihin script. I-click ang OK. Ayan, nakuha na natin. Punta rito at ilagay ang mga numero ng badge natin. Balik tayo sa Creator Hub. I-click natin yung badge natin. Ito yung mga numero, di ba? O pwede ring i-click ang tatlong tuldok, copy ID, tapos palitan dito, isara at i-click ang play. Ayun, nakuha na natin ang badge. Yun lang yun. Si Waylohr to. Like at subscribe sa channel ha. Sana maganda buhay nyo. Good luck sa inyo. Paalam sa lahat.